Nagpo-pointing na ako. Pangwalo na to. I-test fight ko mamaya. Ayan. First pointing lang yan. Mga bagong gagamba lang. Kakadating lang din. Ayan, peace out. Ayan, ito yung huling pinointingan ko, bossing. Check natin kung tumalab na. Ayun yung pinakahuli. So, ito yung ilalaban natin. Ayan. And check natin. Yung unang pinointingan versus yung pinakahuli. Check natin kung sino mananalo. Ayun na yung GLoad natin, bossing. Yung unang pinointingan versus yung huli. And bossing, try natin. Second fight. Ito naman. Tapos ito.
Ayun po, ayun bossing, fastest kill yung nangyari. So hanapan pa natin siya ng kalaban dito. Yung mas malaki sa kanya. Ito siguro, pwede. Ayan. Ayun. Ayan. Ayaw ba siya? Malaki. Check natin. <coughs> Tumalon, tumalon na. Tumalon isang beses. Check natin. <coughs> Pangalawa. Napagod. <coughs> Ayun, lumaban pa rin ng parehas, bossing. Ano? Third fight, bossing. Ayan. So, natest ko na yung GLoad. Okay naman na. First pointing yan, ah. Wala pang kondisyon yan.
Nangyari dito. Parehas nakakagat. Ay, hindi. Nakagat na sa tiyan. So, ayun. Pero lumaban naman ng parehas, bossing. First pointing lang naman, wala pang kondisyon. Peace out. Winner kanina. Sa pang fourth fight ata yun, bossing. Kukunin ko yung naunang nakuha ko na gagamba kanina. Yung tala. Yun na sa my day ko. Wait lang. Ayun yung itetesting natin dito. Ito na, bossing, yung tala. Ayan. Yun na sa my day ko. Check natin. Ito kanina pa to eh. Ayan, check natin kung tumatalab pa yung GLoad. Plus itong winner ngayon. First pointing lang din lahat. Nakatalikod pa yung tala. Ay, una lang nakagat. Pero hindi umayaw. Ayan, bumibelo lang. Ayun. Oh. Ayun, sinasabi ko sa'yo, bossing.
Ayun, pwede na yun, bossing. At pagod na din siguro to. Ayun. <clears throat> Try natin isa pa. Second bawal. Baka ano lang. Ayun. Ayun, talagang ayaw nila magpaawat, bossing. Ayun, ako na mag-aawat. Grabe, tatapang. Oh, ayaw magpaawat, oh. Okay. <laughs>